Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal kong kamundo. Sa lahat po ng mga nag-comment, nag-like at nag-share sa ating mga kwento noong mga nakaraan, maraming maraming salamat po sa inyo, mga mahal kong kamundo. Narito na po ang pagpapatuloy ng ating kwentong ito. Masayang pumayag ang mga ito. Umuwi ako sa aming tahanan, hindi upang kumuha ng malaking halaga ng pera upang dalhin sa nasabing sugalang yun, kundi ang pumasok sa aming underground kung saan ay naroon ang aming mutyang inaalagaan. Wala sa aming tahanan ang aking asawa, marahil ay nasa kanyang mga magulang, dala ang aming anak. Bumaba kaagad ako ng underground at binuksan ko ang ilaw doon. At nang makita ko ang mutyang batong galing sa kawayay, ako ay nagtaka at nagulat kung bakit para bang nababawasan ang kanyang laki at para bang ito ay natutunaw sa tubig at langis. Nagtaka ako noon, Sir Jess, dahil wala namang sinabi sa akin ang aking mga biyanan patungkol sa mga ganoong pangyayari. At saka, parang hindi yun normal sa aking paningin. Hindi ko na lamang pinansin yun. Sa halip ay ako'y nagmamadaling dinampot ang nasabing mutyang yon. Ramdam ko ang init noon nang yun ay sumayad na sa aking mga palad at pagkatapos ay nagwika akong, tulungan mo akong maipanalo at lupigin at ipahiya ang kilalang sugarol na merong mutyang daliri ng yumaong sugarol na si Don Miguel. Pakiusap. Ang mahinang sabi ko noon habang mahigpit ko ng hawak sa aking kanang kamay ang nasabing mutya. Pagkatapos nooy mabilis ko na nga itong ibinalik sa kanyang kinalalagyan. Ipinahid ko pa ang magkahalong langis at tubig na nasa aking kamay at nagmumula sa nasabing mutyang yon. Ipinahid ko yon sa aking kasuotan. Kasunod ay umakyat na nga ako paitaas at mabilis kong isinara ang pintuan ng underground. Wala akong dalang malaking perang pamusta sa nasabing sugal dahil sa alam ng mga namamahala doong marami akong pera. Subalit nang kami ay magkaharap na nga ni Don Miguel ay isang manipis at malinis na isang papel at meron pang kasamang ballpen ang iniabot sa akin ng isa sa kanyang limang mga tauhan na nasa kanyang likuran. Mabilis ko yung nilagdaan kung saan ang nilalaman o ang nakasulat sa nasabing papel na yon.
ay nakahanda akong magbayad ng malaking halaga ng perang nakalagay doon sa oras na ako ay matalo sa laro naming dalawa ni Don Miguel. Subalit sa kamalas-malasay, ako ang natalo. Dahil sa parabang ito'y hindi nauubusan ng alas na kanyang inilalapag sa mesang nasa aking harapan. Nagtatagaktaka na ang aking mga pawis sa noo dahil sa aking matinding inis at galit sa aking pagkatalo. Lalo na't nakikita kong nakangising parang ako'y minamaliit ni Don Miguel. Idagdag pa ang pagtawanan ng lima sa kanyang mga tauhan. Ilang sandali pa'y bumulong sa akin si Abner, isa sa aming mga kaibigan, at kanyang sinabi sa akin, bumawi ka pare. Ibig kong sabihin ay isa pang laban at mananalo ka rin kay Don Miguel. Dahil sa aking kagustuhang matalo si Don Miguel at maibalik sa akin ang naunang perang ipinusta ko sa kanya, ay muli akong humingi ng papel upang isulat doon ang malaking perang muling aking ipupusta bilang kasunduan at ang aking lagda sa ibabaw ng aking pangalan.
Sigurado ka bang muli kang lalaban sa akin ng sugal? Ha, Dante? Gamit ang barahang ito, baka naman ay maubos ang iyong pera at yun pa ang magiging dahilan upang magtalo kayo ng iyong butihing asawa. Dante, meron ka pang oras upang magbago ang iyong desisyon.
Ang dinig kong sabi sa akin noon ni Don Miguel, subalit iritado kong sinabi sa kanyang wala akong pakialam at mas lalong wala kang pakialam, Don Miguel. Kung maubos man ang aking mga pera sa sugalang ito, dahil ang mahalaga sa akin ay ang matalo kita.
Kung ganoon, sige na. Balasahin mo nang muli ang mga barahang yan.
Ang nooy utos ni Don Miguel sa isang lalaking kabilang sa mga namamahala sa nasabing pasugalang yon. Subalit, kagaya ng mga naunay, natalo ako ni Don Miguel na para bang naaaninag ng kanyang mga mata at tumatagos ang kanyang paningin sa mga barahang inilalapag ko sa mesang nasa aming harapan. Natalo ako ng hindi lamang isa, dalawa, kundi tatlong beses kay Don Miguel at masasabi ko talagang malaki-laki ang perang maaaring mawala sa akin. Kung kaya't nag-isip ako ng paraan dahil sa parang nawalang bisa ang mutyang batong nagmula sa mismong loob ng kawayan laban sa kanyang tangang pampaswerte o mutya sa larangan ng sugal. Tumayo akong bigla mula sa aking kinauupuan At pagkatapos ay, mandaraya ka! Isa kang dakilang mandaraya, Don Miguel. Naalarma ang mga tao na nasa aming paligid. Dahil sa aking ginawang yon, pilit naman akong pinapakalma ng aking tatlong mga kaibigan at sinasabi nilang huwag akong gumawa ng iskandalo sa lugar na yon.
Oh, ah, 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 ah. Sinasabi ko na nga bang yan ang gagawin at sasabihin mo, Dante? Dante, kahit saang husgado o korte man tayo makarating, kung yan ang ipagpipilitan mo'y matatalo ka lang ng paulit-ulit, Dante. Dahil wala kang matibay na katibayan o ebidensyang nagpapatunay na ako'y isang mandaraya na kagaya ng sinasabi mo.
Ang paliwanag o katwiran sa akin ni Don Miguel. Ngunit mas lalo pa akong nanggigil sa matinding galit sa kanya dahil pakiramdam ko'y napahiya ako sa mga sinabi niyang yun sa akin. Kung kaya't, ah ha ha, ganoon ba, Don Miguel? Katibayan ba o ebidensya lang ba ang hanap mo? Pwes, bakit? Bakit hindi mo ilabas ngayon din, Don Miguel? Yang mutyang pampaswerte mong nasa iyong katawan. Ilabas mo! Ilabas mo ang daliri ng isang namayapang tanyag na sugarol na iyong ninakaw sa sementeryo. Ilabas mo, Don Miguel, nang magkaalaman tayo. Makinig kayo, kayong lahat. Papaano nga ba ako mananalo sa isang taong magnanakaw ng mutya? Isamantalang ako'y lumalaban sa kanya ng pareho. Wala akong gina o wala akong ginagamit na mutya. Ang medyo pasigaw na pagkakasabi ko sa kanya, tinitigan ako ng makahulugan ni Don Miguel. Kasunod ay sinabi niya sa akin,
Totoo ba ang mga sinasabi mong yan, ha, Dante? Totoo bang wala kang mutyang pag-aari? Bueno, paano kung sabihin ko sa iyong wala akong mutya? At yun ay totoo. Tingnan mo, Dante.
Wala akong makitang daliri ng isang namayapang sugarol na kagaya ng sinasabi ko sa kanya kanina nang kanyang inilantad sa akin ang kanyang mga bulsa. At kulang na lang ay maghubad si Don Miguel at ang tanging dala niya'y ang malaking halaga ng perang siyang kanyang pampusta sa larangan ng sugal. At ang higit kong ipinagtatakay, parang alam niya ang tungkol sa mutyang meron ako. Isamantalang kami lang ng aking asawa at ang aking mga biyanan ang nakakaalam ng lihim na yon. Tandaan niyo ito, Don Miguel. May araw din kayo sa akin. Huwag na huwag kayong magiging kampante sa inyong pagtulog sa gabi dahil baka hindi na kayo magising pa.
Ang sabi ko sa kanila na merong halong paninindak. Subalit,
Hindi kita papatulan, Dante, dahil malaki ang aking respeto sa iyong biyanang si Mister Alex de Guzman. Pasalamat ka, Dante. At sila ang naging biyanan mo. Dahil kung hindi ay, kanina ka pa tumimbuwang dyan.
Kung ano-ano pang mga walang katotohanang mga salita ang mga sinabi ko noon kay Don Miguel. Subalit tumayo na ang mga ito at naglakad palabas ng nasabing sugalan. Hindi lamang sa bisyong sugal, inilustay ko ng palihim at hindi nalalaman ng aking asawang si Beron, kundi maging sa bisyong sabong at maging sa iba pang mga bisyo ay masyado akong nalulong ng mga panahong yun. Ngunit ang buong katotohanay, lahat ng aking mga pinanggagagaway, alam lahat ng aking asawang si Beron. Isang araw noon, umuwi ako sa aming tahanang pasuray-suray at nang ako'y nasa loob na ng aming kusinay, nakita kong abalang nagluluto ng mga pagkain para sa aming magiging hapunan ang aking asawa. Nakangiti niya akong masayang binati at inayang kumain, ngunit tagos lamang sa kabilang tengang hindi ko siya pinakinggan, na para bang hindi ko siya naririnig. At iniwan ko siyang nagtataka sa aking ipinakikitang hindi magandang pag-uugali sa kanya at pinuntirya ng aking mga paa ang pintuan o bukasan ng aming underground upang tingnan at suriin ang aking mutyang nagmula o nanggaling sa loob ng kawayan. At masyado akong nagulat at halos gusto ko nang magwala sa loob ng aming underground dahil nang binuksan ko ang ilaw doy ay lumantad sa akin ang mangkok na silag kung saan ay sa nasabing mangkok na yon ay wala na doon ang nasabing mutyang bato, kundi ang naruroy ang pinaghalong tubig at langis ang naiwang laman ng nasabing mangkok. Kinabahan ako ng mga pagkakataong yon. Yumuko ako sa ilalim ng mesa at nagbabaka sakali akong makikita ko yun doon dahil sa iniisip kong baka yun ay nahulog lang. Subalit nabigo akong makita yun doon. Nawawala ang mutyang batong nagmula sa kawayan na siyang totoong nagbigay ng swerte sa aming buhay. Nanggigil na ako noon, Sir Diaz, sa sobrang galit at inisip kong baka ang asawa kong si Beron ang may pakana kung bakit nawawala ang aming pag-aaring mutyang bato. Kung kaya't ang ginawa ko'y mabilis akong umakyat sa itaas at pinuntahan ko at hinanap ko kaagad ang aking asawang si Beron. Nanggigigil na ako noon sa matinding galit at nanginginig na ang aking buong katawan, at nang siya'y nasa aking harapan ay Walang preno kong sinabi sa kanya at paulit-ulit kong itinatanong sa kanya kung nasaan ang mutyang batong nasa aming pag-iingat. Siya'y nagtatakang itinatanggi sa aking hindi niya alam kung nasaan na nga ba ang nawawalang mutyang bato. At sinabi niya pa sa akin kailanmay hindi niya yon pinakikialaman. Nag-amok na ako noon, Sir Jess, at nagwawala ng mga pagkakataong yon at paulit-ulit kong sinasabi sa kanyang walang ibang makikialam sa mutyang yon kundi siya lang, dahil sa walang ibang nakakaalam sa kinalalagyan ng nasabing mutyang yon kundi kaming dalawa lang na mag-asawa. At dahil sa ako'y lango sa alak at sabog sa ipinagbabawal na gamot ng mga oras na yon, kung kaya't ang tingin ko sa aking asawa ay hindi na isang tao, kundi isa ng halimaw. Dala ng aking matinding galit sa kanya, wala siyang ibang sinasabi kundi ang mga katagang hindi niya alam. Wala siyang alam sa pagkawala ng mutyang nakababad sa tubig at langis. Kung kaya't mabilis ko siyang hinawakan ng mahigpit sa kanyang leeg. At siya'y nagpupumiglas na aking isinandal sa pader ng aming kusina. Kasunod ay walang palya ko siyang paulit-ulit na pinagsasasampal. Nagulantang na lamang ako noon, Sir Jess, at parang bumalik sa wisyo ang aking sarili. Nang makita ko siyang nanghihina na, paulit-ulit kong binibigkas ang kanyang pangalan habang siya'y yakap ko ng mahigpit.
Bi- Biron, Diyos ko, ano bang nagawa ko sa iyo? Pa- patawarin mo ako, Biron. I- hindi ko alam at hindi ko sinasadya ang lahat.
Ang naaawa at naiiyak na pagkakasabi ko noon sa aking asawang nooy, lupaypay na ang kanyang katawan at wala na itong malay tao. Mabilis ko agad siyang dinala sa pinakamalapit na hospital at sa kabutihang palad ay nailigtas siya at naagapan ng mga empleyado at doktor ng nasabing pampribadong hospital. Subalit,
patawarin mo kami, Dante. Dahil sa tingin naming mag-asaway, kinakailangan mo nang iwan ang aming anak. Nagkamali kami, Dante. Nagkamali kami ng pagkakakilala sa iyo. Akala namin noon ay tunay at totoo ang pagmamahal mo sa aming anak at ang ipinakikita mong magandang pakikisama at pag-uugali sa amin. Pero Ang lahat ay pakitang tao lamang pala. Dante, matagal na naming alam ang lahat tungkol sa mga bisyong ginagawa mo at ang ginawa mong paglustay ng inyong mga inipong pera sa mga walang kabuluhang bisyo. Pero pinilit naming mag-asawa at ng iyong asawang hayaan ka at huwag kaming makialam sa buhay niyo bilang mag-asawa. Pero Dante, iba sa pagkakataong ito, dahil sa ginawa mo sa aming anak ay pagbabayaran mo. Pagbabayaran mo ang lahat ng ito, Dante. Tandaan mo ito, Dante. Mula sa araw na ito ay wala ka ng asawa at mga anak.
Ang dinig kong nooy, gigil na gigil at nanggagalaiti sa matinding galit na pagkakasabi sa akin ng aking biyanang lalaki, kung saan ay ganoon din ang nababanaag ko sa hitsura ng aking biyanang babae. At ng mga pagkakataong yun pa lang, nakita kong naging ganoon ang kanilang inasal. Paulit-ulit akong humingi ng kapatawaran sa aking ginawa sa aking asawa, subalit hindi nila ako pinaniniwalaan. Matinding kahihiyan para sa aking sarili at mga alalahanin para sa aking asawa at anak ang nooy paulit-ulit na rumirehistro sa aking isip. Mabilis namang kumalat at naging usap-usapan ng mga taong nakakakilala sa akin at sa pamilya ng aking asawa ang aking kawalang hiyaang ginawa sa aking asawa at sa aming negosyo. Muli po mga mahal naming kamundo, maraming maraming salamat po sa inyong ginawang pag-comment, pag-like at pag-share sa ating mga nakaraang upload. Maraming maraming salamat po. Nais ko lamang pong pasalamatan at i-shout out si Tropa T V Vlogs at ang Ubina Family. Salamat po kay Boss Melchor Recta, kay Boss Jana Agustin, kay Boss Henry Camiguin ng Davao City, kay Boss Jiffy T V Vlogs na palagi pong nakikinig sa atin dyan sa Fairview. Maraming maraming salamat po sa inyo, Boss. Kay Boss Tony Villaruel, maraming maraming salamat po, Boss. Nais ko lamang pong i-shoutout si Boss R J Vlogs. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Fernan Nadera ng Pagsanjan, Laguna. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Bro Rex T V. Boss, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Kay Boss Maita Alutaya. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout po kay Boss Ronaldo Osoleta. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po at maraming maraming salamat po kay Boss Iking Banlaygas. Boss, maraming maraming salamat po.
Kay Boss Angel Simbulante at sa family Simbulante from Ubay, Kabankalan City. Maraming maraming salamat po mga boss. Shout out po kay Boss Rafaelito Arnaiz Villaram. Boss, maraming maraming salamat po. Shout out po kay Boss Kevin Dicap. Boss, maraming salamat po. Shout out po kay Boss Mateo Diaz. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Giovanni Magiriano. Kay Ma'am Pia Arnaiz Jans. Kay Boss Francis Sit at sa kanyang mga tropang palaging nakikinig sa ating kwentong sina Boss Jomar, Boss Obyong, Boss Maki, Boss Ronnie at si Boss Kenneth. Maraming maraming salamat po sa inyo mga tropa. Kay Boss Wilfredo Diaz, kay Boss Jonas Francis Paragas, kay Boss Victor Ticala, kay Boss Rene Abalos, kay Boss D J Diren Galido, kay Boss Merwin Olive, kay Boss Jat Magdas, kay Boss Hermelito Baloya, kay Ma'am Melrose Popas, kay Ma'am Eden Valiente at sa kanyang buong pamilya, dyan po sa Caloocan, kay Mama Michelle Oxteros at sa kanyang buong pamilya, kay Boss Giobel, kay Boss Borleng Lawrence, kay Boss Laguda Erle, kay Boss John Gavin Moneva, kay Tokayo G C Candelaria, kay pareng Gerard Bacaresa. Pare, maraming maraming salamat sa iyo. Kay Kuya Erms Whitey, kay Boss Nora Abbas, kay Boss Iga Norquewa, kay Boss June Alcantara, kay Boss Rolly Bangkaya, kay Boss Ronilo Romo, kay Boss Silvania sixty-nine Gaming, kay Boss Angelo Crelego, kay Ma'am Ginaline Versosa, kay Tol Jimmy at sa kanyang channel na Ang Mahiwagang Baston, sa aking darling na si Ma'am Chris Apple, kay Boss Mark De La Cruz, kay Boss John Hiccup, kay Boss G. Sumodyo, kay Boss Gerald Bacolod, kay Boss Malvin Esguerra, kay Ma'am John Lee Carte, kay Ma'am Rosie De Mesa, kay Boss Amer, kay Ma'am Resel Grato, kay Boss uh, Sigma, kay Ma'am Jocelyn Bregente Bregente, kay Boss Guillermo Banaga, kay Boss Julie Rubion Paliana, kay Boss Lowy Orolpo, kay Boss Solomon Villeta, kay Boss Patrick Hernandez dyan po sa Candabong, Alcantara, Cebu, kay Boss Joy Earl, kay Boss uh, Jake Alcala at sa kanyang anak na si Jakia Mata, kay Boss Emiliano Rapols, kay Ma'am Pay Diaz, kay Boss Edwin Duran, kay Boss Nelson Enfleo, kay Boss Giovanni Almanon, kay Boss Feli Rivera Raimundo, kay Boss Chit Bayot, kay Ma'am Milit Mayo Kaskayan, kay Boss Leonard Elfas, dyan po sa Bicol. Shoutout po sa inyo, boss. Kay Boss Efren Abadiano, kay Boss Sammy Baklas, kay Boss Gavin Neras, kay Boss Chris Batok, kay Boss Rodilio Ledesma, kay Boss Backyard Breeder.